Ayan mga kanoypi, tara na. At ipapayos ko pa mamaya si Mia. Oh, no. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Maaga tayo ngayon dahil susunduin natin yung kapatid ni Madam Luz sa EGL. Hahatid daw natin dito sa may Villasis mga kanoypi. So tara na at para masundo na natin, no. 5:57 na ng umaga. Alas 6 yung usapan. <laughs> Ayan. Ang lamig kasi ng panahon mga kanoypi. Malamig na yung panahon kaya sarap matulog. So puntahan na natin kahit malik na tayo, no? Ayan, napainit ko na rin yung makina ni Mia mga kanoypi. So tara na. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa pastry. Punta na natin agad dito kina Madam Luz.
Ate, ito yung tricycle. Ang ganda, oh. Hello, brother.
Sir.
Oh. Oo. Oh, sige. Sige, te. Ano, text-text tayo.
Ayan, sunduin na natin mga kanoypi.
Sige na, sige na. Hindi matatapos yun pag hindi Bye-bye!
<laughs>
Happy New Year! Meron magsaka dyan, Bilasis. Hindi nakalagay dyan palengke.
Oh, dito kuya.
O, dyan lang kasi.
Villasis Bagsakan.
Tapos yung sakay ng pa-Manila, para may nakita ko dun, ah. Dyan din.
Diyan na rin, diyan na rin.
Oh, dyan lang din, oo. Yan. Yan na. Oh, yan. Gusto lang namin magtanaw-tanaw. Ito, mahilig ka rin sa palengke, eh, no?
<laughs> Oh.
Kasi, <laughs> so, dali mo.
Ayan, dito rin yung sakayan kuya.
Saan?
Dito rin, antayan.
Eh, ang ano?
Hindi na daw kuya.
Ay, hindi, hindi. Tipid na. Wala, huwag mo sabihin.
Ah, sige, thank you.
Basta huwag mo na sabihin, ha?
Sige kuya, ingat po. Ingat ate. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung kapatid ni Madam Luz dito sa sa Villasis Bagsakan. Pinasundo ni Madam Luz kasi yan mga kanoypi. Minisage niya ako kagabi.
So balik tayo ng EGL. Bali, papunta na tayo ng Umingan mga kanoypi. Umulan nga pala kanina. Kaya basa dyan sa harapan mga kanoypi. So kinuha ko na rin yung trapal ni Mia dito sa harapan. Para kung maulanan tayo dyan, may pantrapal tayo <laughs> mga kanoypi. So samahan niyo ako, biyahe tayo papuntang Umingan ngayon. Okay? Ayan mga kanoypi, daan ulit tayo dito sa, ano, sa Villasis. Kanina galing na tayo dito eh. So diretso tayo. Inaano ko kasi mga kanoypi, matraffic dito sa ano, paakyat ng tulay papuntang Carmen. Kaya maaga tayo na pabiyahe ngayon. Ayan, nandito na tayo sa bayan ng Rosales mga kanoypi. Dire-diretso pa tayo. Nandito na tayo sa may Umingan. Malapit na tayo sa tindahan ni Kuya Wilton. Sana nandyan. Ay, sana nandyan mga kanoypi. Yan si boss. Ay, babysitter ka to tanong.
Oh, yan nga eh. How are you?
Happy New Year.
Oh.
<laughs>
Basta nga iti ko ah. Basta nga iti.
Pasko.
One.
Hindi mo lang. Ayan, karga tayo ng anim lang mga kanoypi. Kita pa siya.
Pigsa. Ayan mga kanoypi, tara na. At ipapayos ko pa mamaya si Mia. Awanan ti babo yan, boss. Awan ti babo yan.
Mga nagpanisira.
Lagyan natin ng isa sa likod mga kanoypi. Wala, mabigat sa side wheel. Lagyan natin tong isa doon sa likod para balance. Ah. Ayan, gumaan na. Ay, yan mga kanoypi. Dito na tayo. Ayan mga kanoypi. Nailagay ko na sa bahay yung mga bigas at yung pagkain ng manok. Tapos na rin ako na nagpakain sa aking mga alaga. Ngayon, tumawag si Auntie Lisa. Pick upin daw natin sila doon sa EGL at ihatid natin dyan sa bayan. <laughs> Ayan mga kanoypi. Bali mamaya ipupunta ko sa mekaniko si Mia.
Naturo ka. Tinuray ka na. Pwede na talaga, tagpakpakan ti manok.
Kung ano kayo din na pang kayo nante.
Una kwento na, nagdigos na sa kadwame, kasama na. Nagdigos na sa amin, ikarga na wasa. Matagal ka manok ba?
Uwi nante.
Tama.
Kalpas. Nangaldawak pa kiti na. Thank you, antay. Bueno, makapatarimanak. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin si Auntie Lisa. Nagbigay naman ng 100 pesos. Buti na lang meron tayong pasahero na ganyan. Kamu ano na, <laughs> TGP. Ay.
Hindi niya madam. Ay,
Happy New Year.
Bali, nakuha ko na yung gamit ni Mia, yung ipapalit natin na pyesa. Kulang na lang yung ano, yung langis. Bili tayo dun sa may 5 star ng langis mga kanoypi, yung Shell Advance. Kasi bibiyakin yan mga kanoypi yung makina niya. Mabibiyak dito. Diyan, sa gilid na yan. So, kailangan ng bagong langis. Sana nga mapagawa natin ng maayos ngayon, ngayong araw. Shell Advance, boss. Ito na mga kanoypi yung Shell Advance. Pumili na ako dyan sa 5 star. Marami kasing piki na ganyan eh. Ayan, traffic na talaga dito. Itong mga bus talaga mga kanoypi.
Aji nga unay? Aji nga unay na?
Oh, no. Ito sumsumaw nga eh. Change oil, change oil.
Pati ko, huwag ka lang nga palukat nga palukat at ako. Karburador.
Oh, no. Ay, gayam ti pagperdyan na yan.
Ito ti pagkuhan na ti kwa. Karburador on lakat-lukat. Basta wag lang ako ah. Ag-overflow kan makuanti danom, ayos lang.
Oh, oh.
Ano tulog na lang mabayag? Ako na rin ko na, kailangan duwa daw kayo magamit, tapi makina. Tulbag. Kailangan na mami na.
Pagkabisyo ko. Bagay di ba sa kanya wa?
Bali, nandito na tayo sa may garahe ni Mia, mga kanoypi. At good news dahil hindi naman na ano, hindi naman yung timing chain yung sira, mga kanoypi. Bali, chinune up lang nung mekaniko doon sa ano, sa Kamantilis. Ayan. Hindi nyo, mga kanoypi. Wala namang ano, wala namang lagitik na. Umayos na yung andar ni Mia, mga kanoypi. Ayan. So, yung nabili ko na timing chain, timing guide, bali nandito. Iuwi na lang natin dun sa bahay. At hindi naman natin nagamit. Ano yun? Kunin ko lang, mga kanoypi. Ayan. Nandito sa plastic na to. Bali, <laughs> itatago na lang natin to. Nang may reserba tayo pag may nasira kay Mia, di ba? Bali, kukunin ko nga pala yung itlog na dalawang tray. Tapos, kunin natin yung itlog ngayon ng ano, itlog nila ngayong araw. Deliver na natin. Ito na, mga kanoypi. Bali, tatlong tray yung i-deliver natin ngayon. Yan. Yung isang tao, dalawang tray yung ano, order niya. Tapos yung isa, isang tao, isang tray lang, mga kanoypi. Deliver na natin. Bali, bibili tayo ng isang manok. Pabili ni Madam Luz, mga kanoypi. Isa. Ayan, ito na, mga kanoypi, yung pabili ni Madam Luz. Bali, ulam yan ng dalawang ay apat na bata. Ayan, dito natin i-deliver yung isang tray, mga kanoypi.
Deliver.
Bakit? May order ako?
Ano?
<laughs> Nagsapsapul ti itlog ta bigat iti. Ay, ading na ibus. <laughs>
Ayan, mga kanoypi. Natid na natin yung isang tray kay Auntie Lilia. Ngayon, punta na tayo ng EGL at ihahatid na natin yung manok na pinabili ni Madam Luz. Bigyan na natin yung manok. Mon! Ulam nyo.
Ay, ito po. Itlog, yung ano po.
Tray.
Opo. Yung itlog po.
Wala. Wala pang itlog. Sige. Ayan, mga kanoypi, na-deliver na natin. Na-deliver na natin yung manok. Lechon manok. Alright. Ayan, kunin na natin tong ano, mga kanoypi, pasahero dito.
Ako na ta.
Paano nyo, ate?
Ipayan. Kuya.
Thank you. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin at nagpamasahe naman ng 50 pesos. Padawat na rin. Paano nyo, madam?
RCS, kuya.
Ah, tara, madam. Thank you, boss. Thank you, madam.
Ano? Saan, madam? Bigas? Ito? Ito pa? Ay. Ay. <clears throat> Guray, madam. <laughs> Advance, boss. Thank you, thank you. Ah, parehas lang pala paghahatiran namin ni Kuya. Saan dito, ate? Dito? Thank you, ate. Another 50 pesos, mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Kakauwi ko lang. Ayan, bumili ako ng barbecue, Spanish bread, tapos balot na 4 na piraso. Bali sa akin yung isa, kay Rinyan yung isa, kay Mrs. yung dalawa. <laughs> Ayan, yan na naman. At buti na lang mga kanoypi, nakahabol tayo kahit papano ng pasada sa pagkatapos nung nagawa si Mia. Bali, ayos naman na mga kanoypi. Tignan natin bukas kung maganda na talaga yung tunog niya. <laughs> Tunog ng makina niya. So, yan. Dito ko na naman tatapusin ang vlog. Thank you, thank you so much na naman sa pagsama. Pasensya dahil hindi tayo nakapag-upload kaninang umaga. Kaya, yan. Bukas na lang mga kanoypi, no? Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.